Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back pong muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayong araw na ito, ang ating po magiging topic ay patungkol po sa bautismo sa tubig. Ito ba'y kailangan sa ating kaligtasan? Ito po ay ating matatalakay sapagkat sa mga basher po natin ay ganito po ang sinasabi nila. Basahin po natin, ito po ay galing po kay The June Saguer TV. Basahin natin. Nakapag-subscribe na ako dito, kaya ko nga nakikita ang mga maling sinasabi mo, kaibigan. Dito ay may mga turo na nagdadala sa mga kaanib sa impyerno. Tandaan mo, impyerno ang punta nitong grupo na ito sapagkat mali ang bautismo na itinuturo. Ngayon, ito po yung tanong. Kailangan ba talaga ang bautismo sa tubig? Sapagkat sinasabi ng ilan, yan daw po ay kailangan yung bautismo sa tubig para sa kaligtasan. Ngayon, para malaman mo, kung marami nagbabautismo, nangangahulugan, pwede ba kang maligtas? Kung sabihin natin na magpabautismo tayo sa born again, maliligtas ba tayo? Katulad po nito, mga born again po, kahit ho sa ilog, sa dagat, sila po'y nagbabautismo. Meaning, pwede pala tayong maligtas. Tama po ba? Kung sa born again tayo aanib, magkakaroon ka ba ng kaligtasan? Ngayon, maghanap pa tayo ng ibang mga iglesia. Sa Seventh-day Adventist, may uniform pa para magbautismo. Yan, kulay blue. O meaning, baka mayroong tinatawag na para maging ministro ka o anumang bagay. Ganyan ba? Kailangan may color code sa pagbabautismo? Meaning, kung kailangan talaga ang bautismo sa tubig, pwede palang pumunta sa Seventh Adventist para magpabautismo at maging kaanib kanila at maliligtas ka ba? Kasi kung yan ang sinasabi ninyo na kailangan sa kaligtasan. Ngayon, ito pang isang iglesia, MCGI. Kung ang mga MCGI ay nagbabautismo sa tubig, pwede ka pala ding umanib sa kanila para maligtas ka. Ang daming pamimilian, no? Ang tanong, yan bang mga aral nila tama? Eh sinasabi ninyo, ang bautismo sa tubig ay kailangan sa kaligtasan. Meaning, kahit pala sa MCGI pwede kang magpabautismo para maligtas ka. Eh paano naman yung iba galit dito sa isang church na ito? Pero marami nagpapabautismo. Kung kailangan talaga ang bautismo sa kaligtasan, Ang dami mong pamimilian. May Born Again, SDA, MCGI, INC, ano pa? Mga Baptist. Kung walang lugar na para mabautismuhan, pwede pala sa drum. Nakita po ninyo? At yan ay nakahanda na doon sa loob ng kanilang iglesia. Para lahat ng papasok at ikaw ay mabautismuhan, kaanib ka nila. Kailangan mo lang mag-ikapo dahil yun ang requirements. Pag ikay nabautismuhan, magbibigay ka ng ikapo. Ngayon, kung ayaw mo naman dyan dahil drum ang nilulubluban mo, meron tayong ipapakita. Yan, luxury na ito naman, no? Napakaluho na kung saan ang bautismo nila very luxury, napaka-unique, napakagatod. Tulad po nito. Yan, makikita po ninyo. Marmol pa, diyan kay lulublob. So meaning, kailangan ba talaga ang kaligtasan sa bautismo? Eh, ang dami ng mga iglesia ngayon nagtatayuan, mayroon pa akong hindi nabanggit. At sa Katoliko naman, ano po, kahit sanggol, minabautismuhan. Yan ba'y aral at turo ni Kristo para yung mga sanggol ay bautismuhan sa tubig? Para maligtas? So, alin ba ang totoo? Katoliko, Mormon, Baptist, INC, MCGI, SDA, Born Again, o maging doon kay Quiboloy. Ano? Ngayon, maging sa iba pa na mga iglesia nagtatayuan. Kung talagang requirements ang bautismo sa tubig sa lahat ng nabanggit natin, ibig sabihin po pala, silang lahat ay ligtas. Bakit pa tayo nagtatalo-talo? Bakit tayo nagkakaroon pa ng iba't ibang iglesia na nagtatayuan? Kung ang lahat pala ng iglesia ay nagbabautismo sa tubig at kailangan yung bautismo sa tubig para sa kaligtasan, ay hindi na para natin pagtalunan ng mga bagay na yan. Nakita po ninyo? Kung talagang kailangan yung bautismo sa tubig ay kailangan para sa kaligtasan, ay pwede pala tayong umanib kung kani-kanino. Bakit po nagtatayo ang mga iglesia na sa kanilang daw maliligtas? Ibig sabihin, alin ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo? Ang katotohanan ay nasa kasulatan. Alamin natin. Ito ang sinasabi ng kasulatan. Kung talagang bautismo nga sa tubig ang kailangan. Basahin natin. Dito po sa Aklat ng Gawa 19:5, ito po ay si Apostol Pablo ang nagbabautismo. Ang sabi ni Apostol Pablo, nang marinig nila ito, binautismuhan sila sa pangalan ni Hesus Kristo. Di ba't ang inyong pagbabautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo? Bakit po nagbabautismo si Apostol Pablo sa pangalan ni Hesus Kristo? At bakit din po nagbabautismo si Apostol Pedro sa pangalan din ng Panginoong Hesus Kristo? Yan po nakasulat.
Sa pangalan ni Hesus Kristo. Pero ang pagbabautis po ninyo, kahit bata o anumang mga sekta ninyo, bakit ginagamit nyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo? Bakit si Apostol Pablo, si Apostol Pedro, sa pangalan ni Hesus Kristo? At marami pang iba, maging si Felipe, di ba? Nagbautismo din sila sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. At marami pa tayong matatalakay. Kaya, ang tanong, kanino ba tayo aanib kung talagang kailangan sa kaligtasan yung bautismo sa tubig? Kung gusto niyo malaman, mag-subscribe po kayo sa ating channel. Ang kabuuan ng talakayang ito, abangan ninyo. At ito po'y ating pag-aaralan ng buo. Nang sa ganun, malaman natin kung sino ang tama sa mga nabanggit natin at doon sa mga hindi pa natin nabanggit, mag-comment po kayo doon sa ating YouTube comment section para tingnan din natin kung ang kanilang mga churches o yung mga pangalan nila ay bakit sila nagbabautismo sa tubig. Kung talagang kailangan ang bautismo sa tubig para sa kaligtasan, alamin po natin. Ano po? Ngayon, mag-subscribe po kayo sa ating channel para malaman po natin yung mga bawat churches na nagtatayuan na kung saan ay sila po ay nagbabautismo sa tubig mula sa Katoliko, Born Again, Baptist, Mormon, MCGI, INC, SDA, etc. Ano ho? Ay kailangan ba ng bautismo sa tubig? Iyan ay aalamin natin sa November 30. Magla-live po tayo. So kailangan naka-subscribe po kayo para mapakinggan po ninyo yung aral ng bautismo sa Espiritu Santo. Kung talagang kailangan pa ang bautismo sa tubig o hindi. So doon magkakaroon po ng live sa November 30. Abangan po ninyo para ipakita ko sa inyo ang katotohanan kung talagang kailangan ang bautismo sa tubig para sa kaligtasan. Yan po'y aalamin natin sa November 30. Kaya huwag po kayo makakalimot na magsasubscribe sa ating channel para madiscuss po natin ang tama. Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Abangan po ninyo sa November 30, may live po tayo. At doon sa mga nabanggit natin mga iglesia, idagdag po ninyo sa comment section yung mga iglesia nagbabautismo sa tubig para i-discuss natin, para malaman natin kung sino yung tama. Para nang sa ganoon, makaanib kayo kung kani-kaninong iglesia na nagtatayuan. Ano ha? So hindi ho yung pagbabatikos, kundi alamin natin kung ang kanilang aral at turo galing nga kay Kristo o hindi. So salamat po sa inyong panahon. Subscribe now sa ating channel. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.